Dito kami ngayon sa S B D Farm in Tagaytay. Bakasyon sa Philippines.
Makaalis tayo ng alas singko, ay alas sais ha.
Alas sais na.
Ng umaga.
Ah.
Kasi seven po start.
Ayan, S B D Farm.
Hapon. Ang eight, ang eight yun ng hapon hanggang nandito naman kami sa ano. Ayan. Gusto kong bumili ng halaman eh, kaso mo eh.
Kala ko gusto mo, gusto mo bumili ng farm?
<laughs> Halaman.
Ganito na kita.
Ha?
Namama.
Ay, ang ganda ng, ang ganda, ang ganda ng kuha ko. Ang ganda ng kuha ko kay Miyako. Sige, doon kayo.
Saan? Silence please. Ano yun doon? Ano yun doon? What is them?
Oh, ang ganda ng kuha ko kay Miyako.
Ano yun doon? Sama ka sa akin. Ang ganda naman ng pusa. Meow meow daw. Meow meow daw. Ang ganda ng halaman nila. Ano yun? May kakalendan. Langka. Puno ng langka. May langka din siya. Oh. Kayo dito sa bintana. Ano, ganun farm. Yung ano, Oakley.
Balik na ako. Balik na ako sa ano. Mia! Can I video? Oh.
Nagbibideo ka ba?
Oo.
Nandiyan. Sila.
Wala na yung mga kasama namin. Hmm. Ayun, doon pa tayo. Dito tayo na. Dito yata yung ano eh.
Kasi buto kinakain, di ba?
Oo, parang Oo, matubig ang laman.
Marami dinudurog.
Ay, oh, tingnan mo, oh. Anong, po, anong bunga yan? Ano yung mandarin? Ano yung
Ayun, tingnan mo mga ano doon.
Kinakain yun eh.
mandarin? Ano yun? Tawag doon?
Oo, pero mandarin tawag
Yung, ano tawag doon? Mikan? Ano ko to? Ano ito? Nakabili ka na ng halaman dito? Ha? Ay, oh. Papaya nila, oh. Lalaki. Ito po sa Tagaytay. Bulaklak, ang babango. Yun yata to eh. Ano yan? Yung dragon fruit. Oo. Ano? Daming suso. <laughs> Ang daming suso ng dragon fruit. Ikutin natin dito. Pwede ba ba dito? Daming suso ng dragon fruit nila. Wala na. Puro, ano na lang, puro tanim na lang siya. Puro tanim. Ayun, may tindahan.
ね、ママ見て、ここ写真撮りたいからあげる。
Ha? Iyo. Iko yo. Ano may dragon fruit? Ito yung papaya nila. Yung papaya ko doon. Nagaano na. Pero dito pwedeng mahinog. Sa akin di pwedeng mahinog.
Ayan, dragon fruit, oh.
No. May papaya rin akong tanim doon. Naglalamig na. Hindi na pwede.
Dragon fruit.
Ang lala, ang liit ng papaya na pero ang lalaki ng bunga. Ganda oh. Kalamansi ba ito? Ganda ng farm niya. Ito pechay na oh. Mga pechay.
Oh, daming kalamansi. Mga kalamansi. Ayan oh, mga kalamansi yan oh. Puno ng kalamansi. Dito sa Tagaytay. Shout out, out dyan sa mga friend ko sa YouTube. May mga vlog na naman ako. May content na naman ako. Tingnan tayo ng mga ano, mga pananim para magaya natin. Yan, pagbalik ko ng Japan. Oh. Ako, sa paso ako nagtatanim ng ritas kasi pag sa lupa kinakain ng mga hayop, ng mga ibon. Hindi nababantayan dahil may work ako nga. Ayan, pasyal muna tayo sa Tagaytay. Bakasyon sa Tagaytay. Ganda oh. Ganda ng farm. Diba? Hanggang saan ba ito?
Ano pangalan nito? Salad. Masarap tong gulayin tsaka salad. Meron kaming puno niyan eh.
Paano ko kayo?
Ha? Wala ko
three hundred ten.
Ito yun ba yun?